Maagang bumisita sa Pasay Public Cemetery ang ilang kaanak ng mga nakahimlay roon at may ulat on the spot si JP Soriano. JP?
Rafi, abot sa mahigit 10,000 ang nakahimlay rito sa Pasay Public Cemetery at ilan nga sa ating mga kababayang nagpunta na rito ay ginunita ang mga masasayang alaala ng kanilang mga namayapang mahal sa buhay. Isang taon pa lang ang nakakalipas ng pumanaw dahil sa sakit sa puso ang kapatid ni Imelda na si Manuel. Kandila at mataimtim na dasal ang inialay niya para sa araw ng undas. Buong buhay daw ni Imelda ang kuyang si Manuel ang gumabay at tumulong sa kanya at nagsilbing tanging pamilya niya. Wala raw araw ang nagdaan na hindi niya na-miss ang kapatid. Pero pumanaw man daw ang kuya sa mundo, nananatili siyang buhay sa kanyang puso.
Yung mga bagay na magagandang alaala sa amin. Kasi mabait talaga siya. Mabait talaga siyang kapatid. Sa puso ho namin. Sa puso ko ho, ganyan. Lagi ko siya naalala.
Isa lang si Imelda sa libo-libong inaasahang darating pa rito sa Pasay Public Cemetery ngayong araw. Ilan sa mga naabutan namin ay naglilinis na ng puntod. Ang iba naman, mataimtim na nagsindi ng kandila para sa mga namayapang mahal sa buhay. May police visibility na rin sa lugar. Marami rin ang bawal dito tulad ng deadly weapons, alak at iba pa. Pero tila mas malaya ang mga taong maglabas-masok dito dahil may mga lagusan sa ilang bahagi ng sementeryo. Dito makikita ang ilang permanenteng residente ng sementeryo. Hindi mga patay, kundi mga buhay na buhay na tao na dito nakatira sa sementeryo. Anay, saan po kayo nakatira?
Diyan po.
Saan po? Pakituro nga ho.
Yan po.
Ayan.
Opo.
Yan po may mga sampay. E paano po yan kapag gantong undas, maraming tao, ano ho ang ginagawa?
Opo. Eh, ano, tinatanggal po namin yung pintuan po.
Isa ang Pasay Public Cemetery sa napabilang sa pinakamaruming sementeryo noong nakalipas na taon. Ngayong araw, di pa masabi kung tuluyan na ba itong nalinis dahil sa dami ng tao ngayong undas. Ayon sa Southern Police District, aabot sa 10,000 ang nakahimlay sa Pasay Public Cemetery. May mga pulis ding nakabantay sa entrance at binubusisi ang mga gamit na ipinapasok. May ilang patalim na rin nakumpiska. Nag-ikot din ngayong umaga rito si Police Chief Superintendent Benito Estepona na District Director ng SPD para tignan ang seguridad at para paalalahanan ng publiko laban sa mga modus at mandurukot.
Pinapayo po natin na maging vigilant pa rin all the time, maging alerto tayo at bantayan natin ang ating mga gamit, no? Kasi sa dami ng tao, baka merong magkamali dyan na madampot ang inyong gamit, eh makita nyo kaagad.
Ha?
Raffy, sa mga oras na ito, sa kabutihang palad ay wala pa namang mga naiulat na untoward incident at hanggang kahit ngayon, kahit mainit ang panahon ay nakikita natin na tuloy-tuloy lang ang pagdating na ating mga kababayan dito sa Pasay Public Cemetery. Mahigpit rin yung police visibility na nakikita natin mula sa Pasay Police at nagkalat sila at kada oras ay chinecheck kung ano ang sitwasyon dito sa isa sa mga pinakamalaking sementero sa Pasay. At isa nga sa mga problema nakita natin dito ay yung parking. Wala na talagang maparka ng mga sasakyan. Kaya mas maganda, yung karamihan naman ng mga merong mahal sa buhay rito ay dito lamang sa Pasay nakatira. Kaya sila ay nakita natin naglalakad na lamang. Mamayang hapon daw inaasahang mas dadami pa ang mga tao rito. At yan muna ang latest mula sa Pasay. Balik muna sa iyo, Raffy.
JP, yung nakausap po kanina na nakatira na dyan sa sementeryo, hindi naman sila pinaalis nung namumuno dyan sa Pasay Public Cemetery?
Raffy, ang sinasabi ng Pasay Police, kapag yan daw ay nakikita nila, ay agad daw nila nire-report sa DSWD. Pero gayon pa man, ito ay nakakahanap ng paraan para makabalik dito sa sementeryo. Sabi naman ng mga nakausap natin, eh, may mga nagpapaalis sa kanila pero sila rin daw ay nakakahanap ng paraan para makabalik dito.
Pero karamihan kasi ng JP, di ba, mga caretaker din sila nung nicho kung saan sila nakatira. Wala ba tayong natatanggap na complaint mula naman doon sa mga may-ari ng mga nicho?
Well, Raffy, so far, wala naman na mga reklamo tungkol doon sa mga may-ari ng puntod, kaugnay doon sa mga nakatira dito sa sementeryo. Pero ang common complaint na nakikita natin ngayon dito, eh, hindi nila makita yung kanilang mga puntod. At yun pala ang nangyayari, eh, nag-expire na yung kanilang kontrata at hindi sila naabisuhan at hindi sila na-inform tungkol dito. Kaya tuloy ay naghahanap sila. Isa rin sa mga problema rito kasi medyo known tong area to, maraming mga past cases dito ng mga pandurukot at ilang petty crimes, pero ito raw ay talagang patuloy na tinutugunan ng ating kapulisan. Raffy?
Okay, maraming salamat, JP Soriano.